Hello, mga bata! Ngayon, ating pag-aralan ang mga impluwensyang kultural na nakuha natin sa ating mananakop at tandaan kung ano sa mga ito ang hanggang ngayon ay naging parte na ng ating pang-araw-araw na gawain. Tunghayan natin ang mga magagandang impluwensya na hatid ng mga Espanyol sa panahon ng kanilang pananakop sa ating bansa. Impluwensyang kultural ng mga Espanyol pagdating sa pananamit. Pananamit ng mga lalaki noon: kamisa de chino, pantalon, sombrero, tsinelas, ropelya at sapatos. Ngayon, lahat na tukoy na ginamit noon ay ating ginagamit pa rin ngayon. Maliban sa ropelya na ginagamit kung mayroong mga theme events gaya ng United Nations. Ayan, ito po yung pantalon, kamisa de chino, sombrero, tsinelas, ropelya, at saka sapatos. Pananamit ng mga babae noon: barotsaya, kimona, mantilya or itim na balabal at panuelo o malaking panyo na ipinatong sa balikat. Ngayon, ang paggamit ng balabal ay nauuso pa rin ngayon at pati ang pagsuot ng pantalon, sombrero, tsinelas at sapatos. Ang hindi nabanggit ay ginagamit tuwing mayroong themed events. Yan, ito po yung pananamit ng mga babae. Barotsaya, kimona, panuelo at saka mantilya. Palamuti noon ng mga kababaihan. Paganyak na suklay sa buhok at iba't ibang hugis at laki ng hikaw. Ayan, ito po siya. Napakagandang tingnan. Ngayon, may mga kalalakihan din na naglalagay ng hikaw bilang palamuti. Mayroon pa ring mga kababaihan ngayon ang gumagamit ng pinita, pati ang hikaw ay kasama na sa araw-araw na isinusuot bilang palamuti. Pagpapangalan ng mga kalalakihan noon. Mga pangalang Juan de la Cruz, Rodrigo del Rosario, Miguel de los Santos at Santiago, maging ang pagpangalan ng mga pook, pueblo o bayan at alkadya o lalawigan ay hinango sa mga pangalan ng santo at patron. Ngayon naman, ang unang pangalan at apelyidong naisasalin sa atin ng mga Espanyol ay patuloy pa rin ginagamit, pati ang mga lugar na hinahango sa mga pangalan ng santo at patron gaya na lamang ng Santa Cruz ng Davao del Sur.
Noon naman, ang pangalan ng kababaihan ay Maria, Maya, Isabela, Amalia or Amalia at Gabriela. Ngayon naman sa kasalukuyan ay ginagamit pa rin ang mga nabanggit na pangalan para sa mga kababaihan. Musika. Noon, pagtugtog ng plota, biyolin, harpa at piano. Ang tradisyong pabasa, Flores de Mayo, Santa Cruzan, Panunuluyan, Salubong at Harana. Ngayon naman sa kasalukuyan, meron pa ring tumutugtog ng nasabing mga instrumento dahil sa likas na mahilig sa musika ang mga Pilipino. Ang tradisyong nabanggit ay konti na lang ang nagsasagawa nito sa mga syudad. Ngunit sa mga lalawigan at probinsya ay uso pa rin ang mga ito. Ito yung mga instrumento: plota, violin, piano at saka harpa na hanggang ngayon ay ginagamit pa. Sayaw noon. Katutubong sayaw na itik-itik at tinikling sa Templong La Juta at polka na galing sa mga Espanyol. Gayon din ang fandango, cariñosa at sayaw Santa Isabel na hango sa waltz. Nakilala din ang sayaw na rigodon, pasakat, lanceros, mazurka at sortido. Ngayon naman, dahil sa likas na mahilig tayo mga Pilipino sa pagsasayaw, ang mga nabanggit na sayaw noon ay sinasayaw pa rin ngayon tuwing may palatuntunan sa paaralan o sa mga piyesta. Pagdiriwang noon. Pagdiriwang ng piyesta sa bayan na hango sa kapanganakan ng santo at kapag may magandang ani. Ngayon naman ay nagdiriwang tayo tuwing piyesta at kapag may magandang ani, gaya lamang ng Kadayawan dito sa siyudad ng Davao.
Sa mga lutuin naman tayo. Noon, mga ulam gaya ng menudo, afritada, relleno, pochero, kaldereta, kalyos at pati na rin ang panghimagas na leche flan ay atin itong nakukuha sa pananakop ng mga Espanyol. Ngayon naman, dahil sa likas sa ating mga Pilipino ang mahilig sa pagkain at pagluluto na hanggang ngayon ang mga nabanggit na pagkain at inumin noon ay kinakain at iniinom pa rin natin ngayon. Mga lutuin: menudo, afritada, relleno at saka mechado. Meron din tayo ditong paella, pochero, kalyos, kaldereta at saka panghimagas na leche flan. Panitikan naman tayo. Noon, upang mapadali ang pagpalaganap ng Kristyanismo, dinala ng mga Espanyol ang sistema ng palimbagan na may kwento ng pagpasakit ni Kristo. Noong 1593, nalimbag ang Doktrina Kristiyana, ang unang aklat na nalimbag na may salin sa Tagalog na naglalaman ng mga dasal. Ladino ang tawag sa unang Pilipinong manunulat. Pati ang dasal, nobena, sinakulo, talambuhay ng mga santo, santa, mga awit, korido, tula, kwento at sarswela. Ngayon ay meron pa ring mga iba't ibang palimbagan ng mga diaryo, nobela at mga libro. Ang mga padasal ay meron pa rin tuwing may mga namatayan. Ganon din ang sinakulo tuwing Biyernes Santo, korido at sarswela tuwing may palatuntunan. Sa sining naman tayo, noon, pagpinta at pag-ukit ng mga santo at santa, pati din ang pagdisenyo sa pintuan, haligi, sulok at pulpit ng simbahan at saka altar. Gayon din ang karosa o sasakyan ng mga imahe. Ngayon naman ay nadala natin ang kanilang mga sining. Ayan, ito po. Pag-uukit ng santo at santa, pintuan, pulpit ng simbahan, altar ng simbahan, karosa, sasakyan ng mga imahe.
Arkitektura noon. Estilong Antillean na gawa sa bato, ito ay buhat sa Antilles sa Central America. Pinagsama nito ang arkitekturang Byzantine, Baroque or Baroque, Gothic at Moro. Ang bahay na bato ay mapagkilanlan ng antas ng pamumuhay ng isang tao o pamilya. Ngayon naman, dahil na rin sa ilang taon tayong sinakop ng iba't ibang dayuhan, ang arkitektura natin ngayon ay hango sa pinagsamang mga kontribusyon ng mga mananakop noong unang panahon. Ito po yung estilong Antillean, estilong Byzantine. Meron din tayong estilong Baroque or Baroque, estilong Gothic, at saka estilong Moro. Wika at sistema ng pagsulat. Noon, naging bahagi na ang wikang Espanyol sa paaralan. Dahil sa mga palimbagan ay natuto ang mga katutubong Pilipino ng wikang Espanyol. May mga salitang hango sa wikang Espanyol. Ito ay ang mesa, selya, litrato, pamilya, at saka kumusta. Ipinagbawal ng mga Espanyol ang paggamit ng baybayin sa pagsulat. Ngayon naman, ang mga salitang nabanggit noon ay ginagamit pa rin natin ngayon. Meron pa rin gumagamit ng baybayin sa pagsulat gaya lamang ng mga katutubong Tagbanwa. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo ang Alibata at ang tribong Tagbanwa. Sila pa po yung gumagamit ng baybayin. Ayan po. Sistemang pang-edukasyon. Itinayo ang paaralang pamparokya kung saan itinuturo ang asignaturang relihiyon, Spanish, pagsulat, pagbasa, aritmetika, musika, sining at mga kasanayang pangkabuhayan. Itinayo ang kolehiyo para sa kalalakihan na kung saan itinuro ang wikang Spanish, Greek at Latin. Gayon din ang pilosopiya, agham, matematika at sining. Kasunod na itinayo ang kolehiyo ng kababaihan para sa paghahanda sa pag-aasawa o pagpasok sa kumbento. Itinuro din ang kagandahang asal, musika, pananahi at pag-aayos ng tahanan. May paaralan ding pangbokasyonal. Dito itinuro ang kasanayang agrikultura, pag-iimprenta, pagkakarpintero at pagkulay ng mga tela.
Sa ngayon ay itinuturo pa rin ang asignaturang relihiyon sa mga eskwelahan na ang namamalakad ay mga madre, pari o mga debotong Kristiyano. Ang paaralan ngayon sa kolehiyo ay pwede na sa lalaki at babae at pwede na mag-aral ang mga kababaihan. Ang mga asignaturang nabanggit ay meron pa hanggang ngayon maliban sa wikang Spanish, Greek at Latin. Ang edukasyong pang-vocational naman ay pinamamahalaan ng ahensya ng TESDA na kung saan ang nabanggit na kasanayan noon ay meron pa hanggang ngayon. Ngayon naman ating pag-usapan ang tungkol sa relihiyon. Noon, pinapalaganap nila ang relihiyong Kristyanismo. Ngayon naman ay marami pa rin ang mga Kristiyano sa buong mundo, maging dito sa Pilipinas. Kagamitan noon, paggamit ng plato, baso, tasa, mangkok, platito, kutsara, tinidor at kutsilyo. Ngayon, ang mga gamit na nabanggit ay ginagamit pa rin natin hanggang ngayon. Sino sa inyo ang nakaabot ng mga baso na katulad nito? Ayan po, ang mga baso na ganito. So, naalala ko po ang mga gamit na ito ay naabutan ko pa ito sa panahon ng kasama ko yung aking mga lolo at saka lola. So, maraming salamat sa pagbisita sa channel ko. Naway meron kayong natutunan at huwag kalimutan mag-subscribe at mag-leave po ng comment. Maraming salamat!